What's up mga katripping? For today's video, magpapaligo tayo ng ating alagang inahin na may kasamang sisiw. One month na siya mga katripping, kaya paliliguan na natin siya. Maglagay tayo ng tubig sa timba mga katripping. Ayan. Ito lang kasi sisiw lang at isang inahin ng paliliguan natin. Hanggang dito lang yung tubig. Hindi natin pupunuin. Ito yung shampoo na ginamit ko. Ito yung sa B M Integra Feather Shine. Yan. Lagyan natin. Tapos, ito mga katripping, oh. Zonrox. Maglalagay ko konti lang. Yun. So, okay na. Ito, Zonrox. Yan, yung paliliguan natin. Isang buwan na to sila mga katripping. Ito yung inahin. Yan, paliliguan natin sila ngayon. Kasi maganda naman yung panahon. Yan, apat na sisiw lang natira sa kaniya. Hmm. Stop. Stop. Yan. Ito, one month old na. Yan o, nagtutukaan sila. Kaya pinaliguan ko tong yung last week. Kasi tinuka ng kasama niya, yan o. Yung ulo. Liguan natin. <clears throat> Yun lang. Huwag natin isok talaga. Kanti malamigan yung katawan. Yun, lagay natin dito sa three by three. Yan. Sama natin yung inahin.
Tumakbo. Mailap, mailap yung isa. Oh.
Pakita ko pa tong isa.
Kanina pala mga katripping, yung pinapakain kong feeds with feeding, binigyan ko ng powder na antibiotic yung pagkain nila. Tatlong araw ko binigyan. Ngayon, linggo, liliguan ko na. Ay, ganyan yung ginagawa ko sa mga alaga ko pag nililiguan ko sila. Binibigyan ko ng bacterial flushing. Ito yung nagtuka doon sa kasama niya. Ito, sira yung pakpak. Kasi yung sisiw pa, tinuka doon to ng ano, kasama nila ng mga babae. Yan. Wala. Huli din. Huli din. Ito, nag-iisang babae. Tatlo to lalaki, isang babae. Huwag na natin isok. Yan lang. Yun. Hmm. Okay. Ito na. Tatlo na.
Hala ka, hala ka. Tignan niya akin dyan.
Ito. Lalaki din. Paliguan natin. Para malamigan yung ulo.
Ginadakon ra ba na ako na ba?
Ha?
Gina, ginawidan ra ba na ako na ginagok doon. <laughs>
Yan. Lalaki din to. Lalaki.
Pandesal sa umaga, pandesal sa gabi.
Ganito ko sa mga sisiw mga katriping. Pagdating ng one month, pinapaliguan ko. Pag two months, pinapaliguan ko din. Kasi init-init ng mga lawas, ang mga katawan nila. Mainit. Minsan din yung reason na nagtutukaan yung mga sisiw para ring mainit yung mga ulo nila. Kaya yung isa, ano na, naupaw yung ulo, nagtutukaan sila. Kaya pinaliguan ko dati, mga tatlong three weeks pa lang sila, ayun, na-stop sila nagtukaan. Ngayon, isang buwan na sila, yung uh, twenty-eight, August twenty-eight, isang buwan na sila. Kaya pinaliguan ko na naman ngayon. So ito na yung mama, yung mama nila. Ito yung mama nila. Yun. Bob shape yung katawan. Hindi malaki, hindi rin maliit. Okay lang. Para magpakasta na to. Kasi isang buwan na yung sisiw. Kaya paliguan na natin. Ngayon ko lang ito maliligo. Hindi ko naman ito pinaligo.
Pa, pa, naikuan siya pako. Pero, turay, naipula siya yung pako.
Binigay lang po ito sa akin mga katriping. Sa, hindi ko na lang babanggitin, baka mapaul tayo. Banded ito kasi akala siguro nila lalaki. Pero <clears throat> babae. Banded to, dalawang banded. Binigay lang to sa akin. Siguro tapos na to nilang gamitin. So nagpapasalamat ako sa nagbigay nito. Kay busing namin. Ito yung tinatawag nila na white kelso. White kelso daw to. Mahal ng bili ng materyales na nito. Kung hindi ako nagkamali, nasa mga one hundred K.
Mabait naman kasi yung nagbigay nito mga katripping. Sobrang ganda ng babae, oh. Tapos maganda pa siya mag-alaga ng kanyang sisiw. Ito na. Tapos na. So lagay natin siya doon kasama ng kanyang sisiw. Okay. <clears throat> Alright. Okay. Ito na. Ayan sila, oh. Kasi maganda naman yung panahon. Yung babae tumutuka-tuka na mga dahon ng malunggay. Ah, di ba? So, tapos na tayo mga katripping sa pagpapaligo ng ating mga sisiw at yung inahin.